Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Kinilala ang mga natatanging tagapagtaguyod ng nutrisyon mula sa Oriental Mindoro sa ginanap na 2025 Regional Nutrition Awarding Ceremony noong October 23, 2025 sa Hive Hotel, Quezon City. Ang seremonya ay pinangasiwaan ng National Nutrition Council Mimaropa sa pamumuno ni Regional Nutrition Program Coordinator Maria Eileen Blanco bilang pagkilala sa mga individual at lokal na pamahalaang nagpamalas ng kahusayan sa pagpapatupad ng programang pangnutrisyon sa rehiyon. Kinatawan ng lalawigan sa naturang gawad parangal ang Provincial Nutrition Committee ng Oriental Mindoro sa pamumuno ni Governor Humerlito Dolor at Provincial Nutrition Action Officer Dr. Cielo Angela Ante na nagbigay ng suporta at pagpupugay sa mga pinarangalang kinatawan mula sa lalawigan. Mula sa Oriental Mindoro, ilan sa mga pinarangalan ay ang mga sumusunod. Dr. Leonor Daite ng Bayan ng Roxas, First Runner-Up Regional Outstanding Municipal Nutrition Action Officer. Bayan ng Roxas sa pamumuno ni Mayor Jerwin Dimapilis, recipient of a Provincial Green Banner Seal of Compliance. Barangay Mabini Naujan sa pamumuno ni Punong Barangay Norberto De Castro at Municipal Nutrition Action Officer Bianca Estrella, Finalist Regional Outstanding Barangay Nutrition Committee. Barangay Nutrition Scholar Fe Q. Kalapit ng Barangay Mabini Naujan, Provincial Outstanding BNS Oriental Mindoro at Regional Outstanding BNS Finalist. Ayon kay Governor Dolor, ang mga parangal ay patunay na patuloy na dedikasyon at kolaborasyon ng mga lokal na pamahalaan, barangay at mga nutrition workers upang isulong ang adbokasiyang pangkalusugan sa lalawigan. Ayon naman kay Dr. Ante, magsisilbing inspirasyon ang pagkilalang ito upang higit pang paigtingin ang mga inisyatibong pangnutrisyon sa bawat bayan at barangay ng lalawigan. Ang pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro ay nagpaabot ng taos-pusong pagbati sa lahat ng mga nagkamit ng karangalan bilang pagpapatibay sa patuloy na hangarin na maisakatuparan ang layuning nutrisyong sapat para sa lahat. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco. Mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.